Ayan guys, magawa naman tayo ng pizza. Kakaibang pizza naman to guys. Ayan. Lagyan natin itong labna. Tapos lagyan ng satter. Tinatawag na satter ito. Ito yung nilalagay ko, satter. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. So, ilagay na natin yan sa oven. Ayan. Yan, ilagay natin labna at saka satter. Ayan. So, mayroon pa doon sa oven. Tanggalin na natin yung iba naman yan. Ayan. So, ayan. Busy ang ate. Ayan. Tingnan natin. Ah, okay na yan siya. Kiri ang palaman nito. Kiri. Ayan. Ito ating macaroni. Okay. Ito naman ang macaroni. Ayan guys. Dinidikit ng ating macaroni. Ayan, ano natin ang ating. Ayan siya. Busy ang kusinera guys. Ayan, magluto pa tayo ng tinapay. Ayan na rin. Ito na naman. Ayan. Ilagay naman na natin dito sa tray guys. Ayan. Ayan. Yun. Yung tami, cubes na niya, kubos. Gawin natin cubes. Ilagay lang natin dyan sa tray. Ayan. So, ayan lang po. Ayan.